Yun nga lang, meron pang second and third level. Curious lang ako eh, kung kakayanin ba talaga ito. Umabot ng ganito kataas, <laughs> hinihingal na ako. Anong ginagawa ko dito sa EDSA? EDSA Kamuning, actually ito. Titingnan natin dito yung EDSA Kamuning Footbridge. Ito yung tinagurian nilang Stairways to Heaven. Okay, so ito yon. Ayan. Yan yung mismong tulay na tinutukoy nilang Stairways to Heaven. At ito ay naging controversial dalawang beses na. Yung isa ay 2018 at ngayon ay 2022. Noong 2018, naging controversial ito dahil sa napakataas nito na height. At kung titignan mo siya, halos apat na palapag ang aakyatin mo para makarating ka doon sa kabilang side. At ngayong 2022, naging controversial na naman siya dahil merong isang diplomat na nakapansin dito at nag-tweet at nagkaroon ng international attention. So ngayon, ang gagawin natin, dalawa ang titingnan natin. Gaano ba talaga kataas ito? At bakit ba ganito to kataas? Tara, akyatin natin. Ito pa lang yung unang level ng footbridge. So dito parang ano lang, usual na footbridge na makikita nyo o inaakyat natin sa pang-araw-araw. Normal lang siya. Ayan, nandito na tayo sa first level. At may mga dumadaan din dito. From one side, nandito yung mga buildings at saka mga condominiums going to this side. Dito naman sa side na to, nandito yung DPWH na Region 4A na headquarters. And syempre, nandito tayo sa EDSA. So yung part na yon ng EDSA, yun yung papunta sa MRT station ng Quezon Avenue. Dito naman sa part na to, ito naman yung Kamuning Station, GMA. Ginawa ng MMDA ito dahil marami talagang tumatawid dito. And according to MMDA, marami na na-aksidente dito kaya kailangan nilang maglagay ng overpass. Now the problem is, dito sa first level, okay pa. Yun nga lang, meron pang second and third level na sabi ko nga, parang halos umaakyat ka sa third hanggang fourth floor <laughs> ng isang building. So akyatin natin. Doon pa lang sa first level, medyo hiningal na ako.
So ito na yung second level. Ayan. So makikita nyo na medyo mataas siya talaga. Mataas talaga. Second level na. Ngayon, ang obserbasyon ko dito, itong second level na to, halos kapantay ito nung wire na nandoon sa MRT. So yung kable na ginagamit ng MRT, kasing taas ito nung second level. And according to MRT, dapat meron daw 5 meter na clearance mula doon sa kable papunta doon sa taas. Ayan. Kaya umabot ng ganito kataas. <laughs> Hinihingal na ako. So maganda naman ang intensyon ng MMDA para maging safe yung pagtawid ng mga tao from one side to another. Pero dahil nga nandito yung MRT, mahirap talaga gawan ng paraan ito. Kung ako tatanungin, hindi ko rin alam kung paano gagawin dito. So siguro kung meron kayong suggestion, comment nyo lang. At makita natin kung anong magandang gawin dito kung sakaling kayo ang nasa lugar ng MMDA. Ayan, hingal na hingal na talaga ako. <laughs> Medyo may kataasan siya talaga. So ako, wala naman akong problema. Medyo masakit lang ang tuhod ko. Siguro kakayanin ko pa to eh. Pero magiging may problema talaga rito ay yung mga kababayan natin na PWD at saka yung mga senior citizen. So, mataas siya para maklear yung MRT na yan, yung tumatakbo na tren na yan, para maklear yung cable na ginagamit niyan. Kaya ganito siya kataas. So kung ako, siguro ang gagawa nito, baka palalagyan ko to ng elevator o kaya escalator. Kung ako lang naman, yun nga lang, hindi naman tayo ganun kayaman, kaya <laughs> hindi natin magagawa yon. Pero at least, meron ng mga ganito na tawiran na safe makakatawid. Yun nga lang, sobrang taas. And sabi ko nga, magkakaroon ng problema dito yung mga kababayan natin na PWD at saka mga senior citizen. Okay, so andito na tayo sa kabilang side. And hindi rin ako taga rito, kaya hindi ko alam <laughs> kung siguro araw-araw akong tumatawid dito, baka hindi ko rin kayanin. <laughs> Salamat na lang at hindi ako taga rito. Binisita lang natin kasi curious lang ako eh kung kakayanin ba talaga ito. Kaya naman, nga lang talagang challenging. So, kita-kita tayo sa susunod nating adventure.